Hello mga kalalabs, magluluto kami ng marag. Marag hamama. Kalapati. Kalapati yan sa atin. Sibuyas. Uh, maliit-liit. Kailangan na maluto siya. Takpan natin para maluto yung sibuyas natin. Ayan, lagyan na natin siya ng tubig. <clears throat> Kailangan na natin siyang ukay-ukayin. Tapos, hayaan natin siyang kumulo ng kumulo. Ayan, maglalagay ako ng magic soy sauce para malasa yung ano natin, yung marag natin. Okay, okay lang.
Tikman natin siya. Tama na ba? O hindi? Ayan, ilalagay ko na ang ano, kalapati. Kalapati na niluto ko na siya. Nilaga ko na siya bago gawing marag. Ayan, kailangan na natin siyang haluin ng haluin. Kasama ko yung amo ko sa paghalo. Siya yung na, nasa spoon, nakaspoon. Siya yung sa ano, kutsara, ako yung sa ano, sandok. Kailangan daw takpan at saka hayaan kumulo. Nang kumulo hanggang maluto. Kailangan hinaan daw ang apoy. Ayan, ayan na siya. Naglagay na ako ng ano, bell pepper. Nilagyan ko siya ng bell pepper. Ayan. Capsicum sa Arabic. Ayan, kailangan ko siyang lagyan ng cornstarch, guys. Ayan. Inukay na ng amo ko. <laughs> Dalawa kami nagluluto, guys. Tinuturuan niya ako. <laughs> Ayan. Siya yung nag-ukay-ukay. <laughs> Ukay-ukay lang. <laughs> Halo-halo lang. <laughs> Ay, nako.
Ayan, luto na ang kalapati marag namin. Ayan, masarap yan. Ayan guys. Kalapati marag. Ayan. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like and subscribe. Hanggang sa muli. Bye-bye.